What's up mga quiz, mga aunties? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw papanoorin natin yung qualifier round performance ni Roland Abante, yung nag-iisang Pinoy na nakapasok sa Ameri- sa latest na edition ng America's Got Talent. At hindi ko na ito patatagalin pa, papanoorin natin yung performance niya na kung saan kinanta niya yung song na I Will Always Love You by Whitney Houston. So with no further ado, let's watch the video and later I'll be giving my reaction and opinion on the said trailer. So, go!
If I should stay, I would only be your way. So I go, but I know I'll think of you with every step the way. And I will always love you, will always love you.
<laughs>
I hope life treats you kind, and I hope you have all you dream of. And I'm wishing you joy and happiness. But above all this, I'm wishing you love. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. And I will always love you. I will always Love you.
Okay, ito yung napanood natin yung uh, qualifier, tama ba? Qualifiers round ng uh, America's Got Talent twenty twenty-three at nakapasok na si uh, si Roland Abante. So, itong qualifiers round is para sa mga uh, auditioner o contestant na hindi nakakuha ng uh, golden buzzers. And dito sa performance ni Roland Abante, gustong gusto ko ng style na to ng uh, or gustong version version ng I Will Always Love You, kasi typically kapag nakakarinig tayo ng lalaking kumakanta ng I Will Always Love You, normally kinakanta nila ito sa in a way na parang female version, yung talagang birit na birit. Pero ito ang ganda. It's a combination of uh, ballad and rock, diba? And pop, diba? Ang ganda, ang galing yung is atake dito ni Rolande, uh, Rolande tuloy, Roland Abante. <laughs> Ang ganda, ang sarap pakinggan. Rock, parang uh, love song plus rockista ang boses, diba? Ang sarap. Um, medyo parang nag-struggle lang siya sa bandang huli. But uh, nonetheless, uh, gusto ko pa rin yung, yung, yung performance, especially yung parting umpisa. Linis yung umpisa eh. Ito nasa parting last lang siya na, na nagkonting struggle. But still, um, I like it. I still like it. And uh, mahirap na kanta yung I Will Always Love You, lalo na kung ganitong bo- uh, boses, yung type of voice na meron si si uh, Roland Abante. Pero still, uh, he did his best. He did his, uh, yung, binigay niya lahat para ma- magawa niyang, uh, makanta niya na maayos yung song, yung All I Always Love You. So, ang galing. Ito yung gusto kong version ng male version. Yung talagang masasabing male version na hindi masyadong binibirit, na um, meron siyang different na atake ito sa, sa mga parteng birit o matataas ang note, diba? Ang galing yung ginawa niya doon. So, yun. So, congrats Roland Abante. So, I know it's impossible for him to to reach the semifinals um, because uh, alam mo na yung politics sa America's Got Talent. Uh, kadalasan ginagamit lang ni uh, Simon Cowell yung mga Asians, especially Filipino uh, auditioners na yun, to get more views from uh, Asian communities sa U S. So, yun. So, still, I'm still uh, hoping na uh, they will give him the chance na makaabot ng semifinals, diba? And yung makapag-perform, diba? And sa akin, kahit di manalo si Roland, basta makaabot na ng finals, just like what happened to Marcelito Pomoy noon, Happy na ako noon kasi hindi ako nag-expect na, na, na mananalo. May mananalong Asian talaga dito sa America's Got Talent. So, finals lang. Kabog kasi kabog nakaabot ng finals si Roland Abante. He, he proved na ganun kahusay siyang singer, diba? So, yun. So, yun ang dinadasal ko talaga. Hino-hope ko talaga na malagpasan yung semifinal. And ganun. Kahit ito, ito muna, qualifiers round. Malagpasan yung qualifiers round, makapasok ang semi, then malagpasan yung semi, at makapasok ng finals. So, yun. So, there you go. Kung nagustuhan yung uh, qualifiers round performance ni Roland Abante, mag Roland Abante, mag-comment kayo dito sa baba. At kung nagustuhan niyo yung binigay kong opinion at uh, reaction, mag-comment kayo dito sa baba and, at babasahin ko lahat ng mga comment niyo at susubukan kong mag-reply o mag-react kung kailangan. And I wish sana walang uh, bashing dito. Walang uh, it's okay ang negative uh, comments, pero yung bashing and yung personal attacks, please stop it. Uh, ako na magsasabi sa inyo, kung mayroon ka nitong klaseng uh, comments, deleted agad yan. So, I don't tolerate yung mga ganung klaseng comments. Kasi I want to make uh, my channel uh, comment section na positive, diba? Or, or open to discussion without attacking personal, uh, personally, diba? So, yun. <laughs> So, kasi victim ako. Sorry, victim ako. Umabot hanggang sa sa Facebook. Sino, uh, hinabol ako sa Facebook. So, yun, inatake-atake ako sa Facebook. <laughs> So, yun, dahil hindi na gusto niyo yung comment ko. So, there you go. So, before I end this video, please don't forget these four things while watching my videos on my channel. Comment, like, share, and subscribe to my channels. The Allansky Show, Ang Pinoy Talaga Channel, Proudly Promdi Vlog, Proudly Promdi T V, The Madlang People Presents. So, five channels yan na uh, common denominator, denominator ay mga reaction videos. Then, some of my channels ay meron sa mga compilation or vlog, diba? So, maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.